Sir, pirma lang si Sir Mike.
Ay, sige dito.
Grab to. Baka bukas pala yun, sir, sabay ko na sa deliver yung incentive.
Oo, tapos ano, yung hindi, yung ano ba, yung bank certificate,
Pio? Ano ba?
bukas pa marirelease.
Ah, okay po.
Kasi ni-request ko pa yun eh. Pero marirelease bukas, makukuha mo na rin yun, makukuha mo na din yung sa akin pag na, ano. Sabihan kita pag nandiyan na.
Sige, sir. Wait lang.
Ay, sinusundan ako ng supplier. <laughs> Wala, kailangan nila ako sundan. Nandito ako sa labas eh. May mga papipirmahan. Dito na ako sa labas pumipirma. <laughs>
Mo ng tatlo. Ang target mo, 4114 pa rin, ha?
Ah.
Walang pagbabago.
Oh, pero nakatarget tayo 2 consecutive months ah.
Sir, lumabas na yung ano natin, lumabas na yung IO, Implementing Order.
Ayun. Ah.
So, abangan natin, basta kumpleto lang basyo natin, baka may dumating na tayo bago magbiyernes, ha?
Ah.
Gagawin namin mamaya lahat yung ano.
Okay, sige, sige, sige.
Sir, thank you, ha?
Sir, isa pa ulit. Paano ulit gawa ulit? Yung kahit pirma lang ako na bahala sa ano.
<laughs> Oh, sige, sige, sige. Kasi talagang nasira yung ano, no?
Opo.
Napabayaan ko kasi doon sa ano.
Kahit yung pirma na lang, sir, ako na magsusulat.
Dito.
Opo, ayun na. Tsaka sa second page.
Ando naman yung mga information ko.
Opo.
Sobrang busy pa rin, hindi ko na masikaso.
Eh, dito pala nakalagay pang TikTok mo, sir.
Ah, nagtitiktok ka rin?
Oo, dito.
Parang si ano, pangalan to, si Angel Mar, no?
Wala lang, habang... Dito, meron pa ba ako dito?
Wala na, sir, wala na.
Ay, sa second page po.
At ito?
Sa kabila po.
Ah, okay, okay.
Yan.
Wala lang, nakiki-upload-upload lang.
<laughs>
Eh, sabi ko, nag-upload ka rin naman eh, di mag-upload na rin.
Oo nga, buhay ano, buhay negosyante.
Hmm. Oo. Wala lang, parang libangan lang din habang nandito.
Sige, sir. Sir, pwede ba patatlo ko na sa ito?
Ah.
Para pagpunta ko sa'yo, hindi na ako papapirma.
Sige.
Didiscuss ko na lang.
Sige, sige.
Oo, pero sasama-sama pa naman din ako kay Noel. Kaya lang kasi, gaya nung nakaraan, napansin mo nung bumagyo, hindi ako nakaikot.
Oo.
Eh, puro baha. Eh, paano naman ako <laughs> makaikot?
<laughs>
At least, permado na.
Oh, sige, sige.
Pero babalik-balik ako sa'yo dyan.
Basta update nyo lang ako dun sa target natin para matrabaho natin.
4114, oh. Tapos, kung ano, kukunin ko yung number, te-text kita, sir, ito ka na ngayon linggo.
Ah.
Tapos papasyal ako.
Yan. Oo.
Thank you, sir, ha. Picture tayo.
Salamat. <laughs> Ah, dito na lang para kita ko. <laughs>
Yan, okay ka. Okay, sir, thank you.
Ah, thank you, thank you. Oh.
Good luck. Marami kang makukuha dyan.
Oh, hindi, marami ako nabuksan tindahan eh.
Oo.
Oh. Yeah. Yan. Sinusundan na ako dito sa truck.
Wala, eh, ganun talaga. Ganun ang buhay. Kailangan natin gawin ang lahat ng dapat natin gawin para ma-improve yung ating kaunting negosyo kasi dito lang tayo nabubuhay. Yun. Oh, di ba? Habang nagtatrabaho, kakape.
Magkano yan?
Ano?
Magkano?
950.
Oh. Kaya pala 20 mo.
Ano na?
Akin pala 20.
Oh, bakit may 20?
Ito daw.
Tip ka pa. Baka sa akin yung tip, ha? <laughs>